Ilang individual na nasa Burnham Park sa Baguio nawala ng malay matapos ang malakas na lindol kahapon. Kasama natin sa balita si Idol Noli Kristian Salio ng iFM Baguio.
Nagkaroon ng kaguluhan at takot sa Burnham Park sa lungsod ng Baguio matapos sa magnitude 4.4 na lindol na yumanig sa lungsod nitong umaga ng Oktubre 9. Batay sa mga paunang ulat, ilang individual na nasa parke nang nawalan ng malay dahil sa matinding takot at pagkabigla sa pagyanig. Agad namang rumisponde ang mga rescuers at health personnel sa lugar upang tulungan ang mga nahimatay at tiyaking ligtas ang mga naroroon. Ayon sa PHIVOLCS, ang lindol ay may epicenter sa Pugo, La Union at naramdaman ang intensity 5 sa Baguio City. Tectonic ang pinagmulan ng lindol na nangangahulugang dulot ito ng paggalaw ng aktibong fault sa paligid ng rehiyon. Bagamat walang naiulat na matinding pinsala, nagdulot ito ng panik sa ilang bahagi ng lungsod, partikular sa mga pampublikong lugar tulad ng Burnham Park na noon ay dinarayo pa ng mga turista at ng mga residente. Patuloy namang pinapaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na manatiling kalmado, mag-ingat at maging handa sakaling magkaroon ng mga aftershock sa mga sumusunod na mga oras. Kasama mo mula dito sa iFM Baguio, ito si Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.